Sabi niya, "Sir, mag-ingat po kayo, mukhang positive ang threat." Hindi na sila nahiya. Ang kakapal ng mga mukha nila. Ang dami-dami na nga nilang ninakaw eh. Lalaban kami rito. And galing naman ako sa gera, so kaya ko naman eh. I'm willing to die for this country. Araw-araw yan, talagang I don't fear for my safety. Sanay naman ako dyan. I just fear for the safety of my family. Kasi kung may ginawa sa akin, paano kung masaktan sila? Ngayon, talagang nakatanggap kasi ako ng message from former Secretary Allen Capuyan. Kasi humingi ako ng tulong sa kanya. He was formerly a general in the AFP intelligence. At humingi ako ng kwan sa kanya, ng tulong sa kanya, kindly check na kung ano tong threat sa akin. And then last February 19, I received a message from him. Sabi niya, "Sir, mag-ingat po kayo, mukhang positive ang threat." Kaya how would you feel? Di ba? Eh, ang dami ko ng kaaway. Classic example na lang, yung ginawa nila sa ating, kwan eh, yung appropriations eh, di ba? GAA. Tingnan mo yung ginawa nila. No less than the president, sabi niya, is a different animal. Saan ka nakakita ng ganun na kukunting tao lang, na mga lawmakers lang, sila-sila lang nag-usap para binago yung buong bicameral, yung kwan, yung NEP. At kita mo yung mga nilagay na mga pondo doon eh. Obviously, election fund ang ginawa doon sa GAA 2025. Hindi na sila nahiya. Ang kakapal ng mga mukha nila. Ang dami-dami na nga nilang ninakaw eh. Lalaban kami rito. And galing naman ako sa gera, so kaya ko naman eh. I'm willing to die for this country. Lalaban kami rito, hindi kami hihinto rito.